Ayan, magandang araw mga kababayan. Araw ng Friday. Ayan. Meron tayong bibidyo, nagpaalam tayo kay madam. Papasok kayo ma'am sa trabaho na.
Hindi po, uuwi po ako ng bahay.
Ah, pauwi. Ayan si ma'am oh.
Hello po sa vlog.
<laughs> Ayan mga kabayan. Anong pangalan ni ma'am?
Roslyn po.
Roslyn.
<laughs> Villamor po.
Ah, taga saan si ma'am?
Taga Leyte po.
Uy, taga Leyte. Ang layo naman.
Layo.
Ayan.
Nagba-vlog po si tatay.
Oo, anong pakiramdam ma'am dahil kayo ang may upload ko ngayon sa channel ko?
<laughs> Siyempre nakakahiya.
<laughs> May asawa na si ma'am?
Wala pa po.
Ilan taon na si ma'am?
<laughs> Kuya, huwag mo itutok sa akin <laughs> yung vlog.
Hindi, ilan taon na po si ma'am? Ayun dyan, ganyan lang.
Interview to eh.
Oo.
<laughs> Matanda na.
Uy, matanda na.
<laughs>
Ayan, kayo ngayon ang bahagi ng episode 80. 79 kasi yan. Ngayon 80 na siya. Ayan mga kababayan. Episode 80. Si ma'am ngayon ang nasa episode 80. Ayan.
Si Kuya.
Nasa free ride siya ngayon mga kababayan. Ayan, patayin na natin yung metro muna, ma'am na.
Ano po yan?
Ayan, wala kasi kayong bayad sa taxi ko.
<laughs> Bakit po?
Oh, libre sakayan.
Bakit walang bayad?
Yan po talaga ang video ko.
Ayan yung content mo.
Oo, yung makatulong sa tao, hindi yung...
<laughs> Paano ka i-income niyan, kuya?
Ayan. O, ano masasabi ni ma'am na nasa free ride?
<laughs> Paano ka i-income niyan kung magpi-free ride ka sa akin?
Sige lang ma'am, huwag mahiya.
<laughs>
Isang pasahero lang isang araw, pwede na yun.
Ah, okay.
Oo.
Galing din ang content mo, no? <laughs>
Oh, ayan, oh, nandito tayo sa highway mga kababayan. Ayan. Ayan, anong masasabi ni ma'am ngayon sa free ride?
Hello po. <laughs> Swerte pala ako ngayon kasi may free ride.
Oo.
<laughs>
Maswerte talaga yung mapi-free ride.
Ang swerte ko sa rest ko today. <laughs>
Ayan.
Ah, ay, nag-iisang pasahero pa lang ako.
Hindi. Isang pasahero, isang araw.
Isang araw. Okay.
Oo.
So, wala na mamaya. Ako yung maswerte.
Wala na. Oo, ikaw na maswerte ngayon.
<laughs>
Ilan taon na si ate? O, 27.
27 po. Mm, matanda na, wala pa po.
Eh, may asawa na wala? Yun oh, single. Oy, nananawagan ako sa mga taga Leyte.
<laughs>
Single pa rin si ate. Baka naman.
Nakakahiya.
<laughs> O,
Baka sumikat to makita ka sa ano, sa vlog sa Leyte. <laughs>
shout out nyo po. Mama, eh, ano nyo po yan para eh, hindi subscribe mo mamaya mapapanood mo to.
Oo, i-share ko.
Para pag up, oh, para pag hindi ba pinakita ko na sa'yo, para pag upload ko nito mamaya, makikita mo.
Ano yung taxi vlog? Ay, i-upload mo din mamaya.
Oo, mga 1 naka-upload na yan.
Okay. 1 p.m.
Oo.
Galing ni tata. Ilang taon ka na po?
50?
50. Pero yung ano mo, mindset, andun pa rin sa ano eh, pagbablog eh.
Oo. Sa
<laughs>
Oo naman, siyempre. Sabi nga, huwag kang titigil sa pangarap mo hanggat nabubuhay tayo.
Ganon.
Oo. Malay mo kung itong video na to, ito yung magpa-monetize sa atin. Babalikan kita.
Ah, <laughs> follow na po.
O, di ba?
<laughs> Kay Taxi Vlog.
Anong masasabi niyo sa mga susunod na pre-ride ko?
Good luck po sa mga ano, maswerteng mapipili ni Tatay sa free ride niya po. <laughs>
Ayan. Pauwi kayo ng Cavite?
Opo.
Ayan, pauwi si ate ng Cavite.
Uwi ako ng Cavite.
Oo.
Nag-rest ako ngayon, tapos maswerte akong napili sa free ride. <laughs> Nakakahuho.
And ate, harap kayo. Focus sa camera para kayo po, ma'am.
Hello po.
Ayan, yung ano na yan, kukunin ko yan kaya kasi yan ang makikita mo dun sa mga video. Sa top mo, ikaw talaga.
Okay. Okay po.
Ayan mga kabayan, nandito na tayo sa PITX. Ayan. Isang taga Leyte, no?
<laughs> Apo.
Isang taga Leyte, laking Leyte kayo, ma'am.
Apo, apo.
Ayan, laking Leyte, tapos mag-aasawa dito sa Cavite.
<laughs> Wala ang asawa.
Ah.
<laughs>
Ayan. Baka naman, pwede niyong applyan si madam.
Anong pangalan niya po, Tay?
Ayan. Ramson Villegas.
Ramson.
Yan.
Villegas. Marami ding Villegas sa Leyte eh.
Ikaw, ano ba apelyido mo?
Villamor po.
Ay, muntik na pala, ano?
<laughs> Oo.
Ayan po.
Nakakahiya hindi magbayad.
Hindi po, libre po talaga yan.
<laughs>
Ayan po ang, oh, sure yan.
Sure ka po. Yan po yung content. <laughs>
Yung isubscribe at i-share mo lang yung video mo, masaya na ako doon ate.
Okay po. Sige po.
Yung account kong isa, personal account ko yun. Si Ramson Villegas ako yun.
Tatay Vlog. I-upload mo din yan sa Facebook.
Taxi vlog. Hindi ako nag-upload doon, bihira ako doon mag-upload. O sa YouTube lang ako.
Sa YouTube lang.
Kasi kailangan ko.
Paano? Ah, pero pwede ko siya ma-share sa Facebook, di ba po?
Pwede, pwede, oo.
Okay.
Yung nasa YouTube channel, oh, yung nasa Facebook page ko, ano yun, nakalink po yun sa Sa YouTube channel ko.
Taxi Vlog lang din yung ano, sa YouTube.
Yung sa Facebook page ko.
Okay po. Sige po.
Ayan, medyo lumagpas na kami sa kwentuhan ni Madam na. Ayan.
First time ko ma-encounter yung ganito.
Ah, ngayon niya lang.
<laughs> Nung nagba-vlog.
Oo, kasi ano, tawag niyan. Hindi ko talaga sinasabi. Pag nag-video, hindi ko sinasabi na nasa pre-ride. Ayan.
Okay.
Okay ate, maraming salamat.
Thank you po.
Thank you.
Sure ka po, Tay.
Wala po talagang bayad dyan. Ayan si ate, oh, di ba?
<laughs> Thank you.
Oh, episode 80 ate.
Thank you po. Thank you po.
Ingat, ingat.
<laughs> Bye-bye. Thank you po.
Okay. Ayan, sige, ingat ate, ingat.
Thank you po.
Ayan.
Sure ka po ah.
Okay, okay. Sure tayo dyan na libre sakayan.
<laughs> Thank you po.
Sige, sige.
Thank you. Thank you po, Tay.
Ayan mga kababayan, si ate episode 80. Siya naman ngayon ang nabigyan natin, maswerteng nabigyan ng libreng sakay sa taxi ni Kuya. Ayan mga kababayan, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta kay Kuya Taxi Vlog. Pa-support na lang din po ng video namin na itong bago. Ayan. Saka sa mga susunod pong mabibigyan natin ng libreng sakay, abang-abang lang po kayo sa taxi ni Kuya. Ang taxi po natin na dala-dala ay El Pueblo Taxi. Ayan po ang gamit ni Kuya. Maraming maraming salamat po sa inyo. Tuloy-tuloy lang po tayo sa pagbibigay ng free ride. Ayan. Bye-bye sa lahat. Bye-bye sa inyong lahat. At God bless po sa mga manonood. Sana palambing po si Kuya. Pa-share na lang po ng video na ito. Yan lamang po para sa bawat pag-share ninyo ng video ko, natutuwa po si Kuya at yun po ang hinuhugutan ni Kuya para ituloy-tuloy po yung pagbibigay ng libreng sakay. Maraming maraming salamat. Bye-bye sa inyo.